Narito ang tatlong pangunahing bagay na masama, ngunit ito'y nanonormalize o itinuturing na katanggap-tanggap ang maraming tao sa ngayon kahit taliwas na sa moralidad. Una, pagsamba sa pera at materialismo. Mateo six twenty-four. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Ang pagsasakripisyo ng pamilya, moralidad at kalusugan para lang sa kayamanan ay isang makasariling gawi at pagiging slave sa pera. At ito'y nagdudulot ng kasakiman, pandaraya at pagkalayo sa Diyos. Pangalawa, paggawa ng kasalanan bilang personal na kalayaan. Galatians six seven. Huwag kayong padaya. Ang anumang inihasik ng tao ay siyang aanihin. Ang paggawa ng imoralidad gaya ng sexual, paggamit ng droga o sobrang pag-iinom ay itinuturing na choice o right ng bawat tao. Tandaan mo na ang kasalanan ay may kabayaran kahit pa ito ay itinuturing na normal ng isang lipunan. Pangatlo, ang pagiging mapanira at mapanghusga sa kapwa. Santiago three five and nine. Ang dila ay ginagamit upang lumait ng kapwa. Ang bullying, fake news at ang pag-spread ng negativity bilang isang form ng freedom of expressions. Ang paninira at ang panghuhusga ay nagpapahamak hindi lamang sa iba, kundi sa sarili mong kaluluwa. Kapatid, huwag kang magpapadala sa takbo ng mundong ito. Ang katotohanan ng Diyos ang dapat maging pamantayan at hindi ang opinyon ng tao. Kaya't ingatan niyong mabuti kung paano kayo mamuhay bilang isang pantas at hindi tulad ng mangmang. Sa ganitong paraan, madadaig mo ang kasamaan ng mabuti.